Yun.
Hi guys!
Hi guys! May pangalan din yan, kuya.
Opo, Bunny.
Ah, Bunny. Hello, Bunny. Bunny! Si Bunny pala siya. Oy, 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 baka. Yun, ano masasabi mo, nakarating ka ngayon dito sa PARAISO? Ito, Pinas at saka buong mundo hanggang outer space.
Masaya, Paisy, masaya.
Masaya.
Oh, mag maganda dito, Paisy.
Ah, ganun. Ah, ganun.
Uh,
Maganda ba? Maganda? Maganda?
Gusto ko pa ma-explore yung PARAISO.
Yun talaga.
Masarap, masarap talaga pag libre.
<laughs> Yun talaga. Yun, the best, no?
Very nice. Oo. Ah, favor sa mga Ilonggo kasi authorized.
Authorized. <laughs> Ilonggo man si Chef Ilonggo. Oh, Ilonggo. Oh.
Ilonggo, Ilonggo yan, authorized.
Please like, share, and follow.
Yun talaga.
Hi guys, welcome to the vlog of
Welcome to vlog of Lakwatsero. Please like, subscribe.
Yes guys, welcome to my vlog. And today's video, pupunta tayo ngayon ulit sa PARAISO de JUNE QUIXOTE Eco Farm dito sa may Maragondon at Naic, Cavite. So guys, pangalawang lakwatsa na natin ito dito sa Paraiso. At ngayon nga ang mga kasama, aking mga kasamahan dito sa aming kumpanya. So yun nga guys, kasama ni Lakwatsero Ann, ang aking partner, uh, kami a-attend sa PARAISO de JUNE QUIXOTE Eco Farm. Kung matatandaan nyo guys, nagpunta na kami dyan dati at na yung mismong grand opening, uh, pinuntahan namin guys, na uh, umpisa namin kung paano sila nagsimula. At kung inyo rin matatandaan guys, na interview ko rin yung isa sa may-ari ng PARAISO JUNE QUIXOTE Eco uh,
Farm guys, at umabot yun ng five point eight views. Yung unang vlog ko guys. This time guys, hindi tayo kakaliwa, dediretso tayo kasi this time sa resort ang punta natin guys. Bale dalawa kasi ang location ng PARAISO de JUNE QUIXOTE Eco Farm. Yung main entrance is doon sa Naic, Cavite. And ito namang resort nila is dito sa places ng Maragondon, Cavite. Naglilink lang sila sa tulay ng ginawa nilang hanging bridge, yung pinagmamalaki nilang magandang tourist attraction dito sa PARAISO de JUNE QUIXOTE Eco Farm. Kaya lagi niyong tatandaan na kapag ang inabil nyo ay sa resort, dito kayo dadaan sa may Barangay Mabacao, Maragondon, Cavite. Medyo makipot nga lang ang daan pagka dito kayo dumaan. Kaya mahirap sa salubungan.
Malawak naman ang kanilang parking guys at napakalaki. Yun nga lang, hindi pa siya sementado. Unlike sa kabila.
Ay, dudula kami. So yun guys, ayan. Ayan, yan ang, yan ang Team Lasenggero.
Yan, sige. Ah.
Ayan, Team M R T.
Lamonero, Lamonero.
Team H S G. Picture. Yan, yan, yan.
Kaya nga sila ng baso ah.
One, two, three.
Shout out kay Chapuset!
So yun guys, andito na ulit tayo sa tulay na pinagmamalaki ng PARAISO de June Quixote o Quixote Eco Farm. Ayan guys, oh. Uy, ba't tinakpan nila yung ano? Dapat para makita natin. Ayun, oh. Yan guys, oh, yung ang tawag dito, B, fiber ba to? Hindi naman siya fiber, di ba?
Kaya, ano ba tawag doon? Tempered. Tempered yata.
Temper. Temper glass? Para sa cellphone lang. Okay guys, oh, ayan, oh. Kita yung ilalim, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Yan. Di ba guys? At doon naman sa kabila, ayun yung buhaya. Ayun, si Lolong. So yun guys. So balik ulit tayo sa resort. Ano pa yan kuya? Ayan lang talaga. Ang bait yan, ang unggoy. Pero bata pa siya, no?
Opo.
Kasi yung nakikita sa taas natin, medyo malaki na eh. May pangalan din yan kuya.
Opo, Bunny.
Ah, Bunny. Hello, Bunny.
Opo.
Bunny!
Bunny.
So si Bunny pala siya. Oy, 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 baka. Ba- ano ba yan? Nangangalmot ba yan?
Hindi po. Bait po yan kasi na ano lang po siya, na-stress siya eh.
Pwede.
Sa tao, hindi niya kabisado, hindi niya kilala.
Ah, okay. Ah, nice. Ah, ano siya?
Opo. Pero mabait siya, no? Bunny.
Bunny.
Bonnie.
Si Bunny. Ito naman si Bunny. Bunny.
So yun guys, maulan ang ating pag-uwi ngayon ating sa resort. So ano masasabi mo ngayon?
Ulan.
Maulan daw. <laughs> O, maulan. So yun guys, at talagang masaya at maganda ang experience namin dito sa Paraiso. Anyway, shoutout nga pala kay Boss Emerson Quintao, kay Boss Jimbert Alaksinco, ah, kay Ma'am at Sir Dadako, kay Charm Pabuna, at saka especially kay Chapuset, Chapuset Capistrano. Shoutout po sa iyo. Till my next vlog.